Kumusta at maligayang pagdating sa podcast Quickie ng AI AffAIrs. Ngayon, silipin natin tong isang pag-aaral tungkol sa kung gaano ba ka-accurate yung balitang nakukuha natin sa mga AI assistant. Alam niyo, may malaking study yung European Broadcasting Union kasama yung 22 media partners sa 18 bansa. Tiningnan nila kung gaano kahusay sumagot yung mga sikat na AI like ChatGPT, Copilot, Perplexity at Gemini pag tinanong mo tungkol sa balita. Importante to, di ba? Kasi dumarami na yung umaasa sa AI para sa info, lalo na yung mga mas bata. Pero mapagkakatiwalaan ba talaga? Okay, so ano ba yung mga kailangan nating tandaan dito? Una, ang dami palang sablay. Sa kabuuan, mga 45% ng sagot niyang AI may malalang issue pala. At yung pinakamalaking problema, yung sourcing, saan ba galing yung info. Kasi 31% ng mga sagot, grabe ang problema dito. Tsaka hindi lang to sa isang AI o wika lang, sa lahat, systemic yung problema. Pangalawa, si Gemini mukhang siya yung may pinakamaraming issue, lalo na sa sourcing. Imagine 76% ng sagot niya may major problem at 72% niyan sourcing talaga. 3 times na mas mataas to kumpara sa iba. Minsan, mali yung sinasabing source, walang link o kaya gawa-gawa lang yung link o kumuha sa satire site. Nako. Panghuli, laganap din yung problema sa accuracy at pagbibigay ng konteksto. Mga 20% ng sagot may seryosong mali, luma na yung info, mali o kaya binago yung quote. Tapos, 14% naman kulang na kulang sa konteksto, lalo na sa mga maikling sagot tulad ng kay Copilot. Nakakabahala rin yung pag-distort nila sa content galing sa mga legit news sources kasi yun yung nakakasira ng tiwala. So sa madaling sabi, base sa pag-aaral na to, hindi pa rin talaga planchado at totally maaasahan yung mga AI assistant bilang source ng balita dahil sa mga paulit-ulit na pagkakamali kahit pa parami ng parami ang gumagamit sa kanila. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na Quickie ng AI AffAIrs.